Good afternoon guys. Panibagong araw, panibagong vlog. Mayroon na naman tayong aayusin na uh, Labatory drain P-trap. Yan o, ang tindi ng kalawang. Yan ang mahirap pag mga... Ang problema nito, inipoxy na naman. Walang tiwala sa gasket ang unang gumawa nito. Kagaya pa rin dun sa kabila. Yan o. Sobrang tigas to. Titiktikin na naman yan para maikot yung pinaka ano niya, nut. Walang tiwala sa gasket. Anong ginawa ng gasket? Bakit epoxy ang pinanglalagay? Tubiro nga naman. May gasket na to, double ang gasket nito, iba sa loob, iba sa labas. Nilagyan pa rin ng epoxy. Pag repair, ah, dut-dutin na naman. Nakakatakot pag, pag ma, mabasag pa yung kuha, lababo. Ingatan. Tingnan nyo guys, oh. Ang tindi ng kalawang. Tumutulo na ng kalawang. Baba, oh. Ano to? Butas. Yan, oh. <laughs> Crunchy. Yan, oh. Grabe, kinamay ko lang. Itong ipapalit natin, magandang klase. Solid. Yan. Mamahalin. Ito. Mahinang klase, ano lang to? Chrome. Bakal lang siya. Ito. Yan, oh. Ayaw na magsiikot. Yan, oh. Tinusok ko lang guys, oh. Oh, kinamay ko lang, oh. Oh, wala na. Oh. Durog na. Yan guys, cut ko na lang. Pag ano, paano ang gagawin ito? Ay, yan na guys, ang ipapalit natin. Di hamak na mas magandang klase. At saka, hindi, same lang sila push button. Yan na. Same lang.
Pero yung materyales na ginamit, malayo. Ito, ano na to? Chrome metal. Ito, ito ano to? Uh, brass o kaya stainless. Yan, yan sobrang ano. You know, ito brass. Brass tawag niyan, yung dilaw na tanso. Yan. Hindi ko lang alam itong pinaka ano niya. Yan oh, bakit naglalagay pa sila ng ng epoxy? I mayroon na itong gasket, taas baba. Yan oh. May ano pa ba na tutulo? May ipit naman yan sa lock, sa ilalim. Pinipigang-piga naman yan. Yan ngayon, pahirapan na naman si Rickman. Kagaya doon sa kabila. Pastilan. Diyos ko. Diyos ko, Marimar. Yan guys, tugtong ko na naman. Ay, yan na guys. Titirahin na natin. Baka titirahin pa ng iba. Testing lang natin. Yun oh. Ingatan mo, Rickman. Ito kahit ito ang mahirap pag naka naka-epoxy. You know. Hey, ingatan mo boy. Huwag mong tamaan yung porcelain. Iyon. Iyon oh. Bakit kailangan may epoxy? Mayroon namang gasket. Anak ng anak ng baka. Yan oh. Walang kwenta ang epoxy dahil may gasket naman na. Di, di naman to pressure. Ano lang to eh.
Tubig lang na natural na naghuhugas, naghilamos. Yun oh. Yun oh, kitang-kita yung gasket. Di kasi maikot pag may epoxy. Eh, mahal ang lababo dong. Ingatan mo. Woo! Diyos ko dolor. Pinahirapan si si Kwi. Yan ang yan ang tubiro nag nagmamarunong. <laughs> At kailangan gamitan pa ng epoxy na. Mayroon ng gasket eh. Sadya kinukulong. Kinukulong ang kailangan buuin talaga be. Kaya na ba? Paugain. Uy. Ayaw. Kasi ayun, ang laki pa pala sa likod. Yun oh. Ang laki pa. Hirap talaga guys. Hirap, hirap kumita. Sobrang tigas.
Iyo. Huling-huli ka. Umikot. Umikot na boy. Oh. Iyon oh. May <laughs> ang daming nilagay na epoxy para mahirapan na mang magpalit. Diyos ko dolor. Yan na. Tanggal na. Ito yung pinakalock niya. Tanggal na guys. Pakita ko niyo sa inyo yung gasket. Oh. See? Uy. Kaiba. May stock pa siya na tubig. <laughs> Ah. Para yan oh, gasket oh. Kitang kita. Tapos iniboxy. Tanggal na yan. Ah. Ang, kap ang kapal ng gasket. Tapos lalagyan pa ng epoxy. Ano yun? Tanggal na to. Yan oh. Taas baba yung gasket. Paano pa yan? Ano? Yan oh, lilinisin pa. May sealant.
Yan na guys. Yan o. Gasket sa ibabaw, gasket sa ilalim. Tapos ipoksihan pa. Ano yun? Ah, taka naman. Walang tiwala sa gasket. Tiyo, may gasket na nga. May sealant pa. Yun oh. Ito, sealant ito. Kaya hindi natanggal kaagad. Ito ang ingatan na di mabasag. Ay, kung nabasag mo to, standard yan. Nasa nasa mga fifteen siguro to. fifteen mil. Yung pinakamalaking standard. Range nito eight thousand hanggang fifteen thousand. Ito yung pinakamakapal na American Standard. Yan guys. Ang ang tindi ng gumawa nito. Ang una, wala talaga siyang katiwala sa gasket. Sa ibabaw, kahit may gasket na, nilagyan pa ng sealant. Sa ilalim, kahit may gasket na, nilagyan pa ng epoxy. Sobra kasigurista. Yan o. Yan, ano to eh. Yan, ang wala, parang kulangot na ano. Ang tuyo. Yan o. Ano to? Ah, sealant. Yan ah. Lalagyan pa ng sealant na may gasket naman. Sobrang kapal ng gasket. Saka di naman factory defect. Ang linis oh. Wala namang gatla-gatla. Yan oh. Ayan oh. Tingnan nyo lang yung gasket oh. Ang kapal niyan. Yan ilalagay natin dito. Yan yun. Yan oh. Yan ang itsura niya. And then, may gasket pa sa ilalim. Ito. Ay, yan na guys. Matibay na. Ba't lalagyan pa ng epoxy at saka sealant? Eh, ang ganda ng gasket. Yan na. O, uh, pump up pag gusto mo i-release ang tubig. Yan, lock. Gusto mo mag-stock ng tubig. Iyo. Ilalim na lang. Tapos na, nailak ko na to. Naigpitan ko na. Ang ano na lang. Ito, P-trap. Mayroon pa palang isa. Yun.
X, yung pinaka ano niya, pangsalo ng P-trap. Ayan na guys, testing natin kung may leak ba. Yan, may tubig na pumasok. Magandang klase, mamahalin. Yan, mahigit isang libo ang isang seat niyan. Mas mahal pa sa ano, unang naikabit, unang na-install. Yan o, walang kaliklik guys. Ang ganda ng pagkasukat ng ano niya, standard. Yan o. Yan o. Ayan, palitin na din yung ano, pinaka, ito tawag nito guys, P-trap. Yan. Ayun o. Ay, paano pala tatagas? Nakaano pala? Yan, pump up. Bang! Ah, wala. Walang katagas-tagas. Walang katagas-tagas. Ang galing mo, yan oh. Bakit pa kailangan ng ano, ng epoxy kung mayroon namang gasket, taas baba? Yun oh. Punasan na lang, ligpit time. Ayan guys. Hanggang dito na lang guys ang ating vlog patungkol sa palit P-trap at saka stock yung drain. Yan. Yun oh. Uh, kaunting linis na lang ito. Yan. Magandang klase na to guys. Thank you for watching. Bye-bye.